Older generation. At the end of the day, hindi kami ang mamumuno sa kinabukasan, kayo. Kaya piliin nyo, pag-aralan nyo. Yes, pwede kayong magkamali, pero piliin, pag-aralan ng mabuti. At the end of the day, ito ang isipin nyo. Hindi kayo dapat nananakit ng mga kapwa Pilipino dahil magkaiba kayo ng ideology or pinaniniwalaan. Dahil hindi naman kami narito para saktan kayo. Lalong-lalo na na hindi kami narito para saktan ang mga pulis. Narito kami dahil pagod na pagod na pagod na kami sa korupsyon. Yung mga nanay nyo, alam ko iba sa inyo yan, hirap na hirap pag magpaaralin kayo ng nanay nyo. Maybe right now you are still not in the right psychological circle to understand the sacrifices of your parents. Pero sana hindi pa huli ang lahat na ma-realize nyo na ang ginagawa namin ay hindi para sa amin. Iniwanan namin ang aming mga trabaho. Iniwanan namin ang aming mga pamilya. Inilagay namin ang aming mga sarili sa frontline kahit alam naman namin na pwede kaming mapahamak. We are not here to provoke the police. We are not here para saktan kayo. Kaya huwag nyo rin kaming sasaktan. I am not here to convince you na mali ang pinaniniwalaan nyo. Dahil sa inyo yan. Freedom nyo yan. Pero wag na wag kayong mananakit ng kapwa Pilipino. At the end of the day, it will be you guys who will govern this country. Please, let's try. Let's all try to be better. Salamat po. Wala pong mananakit. Hindi po kami narito para saktan kayo. That's the least of our goal nang pumunta kami dito. Kaya walang mananakit, walang mambabato, walang magpo-provoke. Okay? Now, back to business. The fucking business. Wala pa rin bumababa. At kulang pa rin tayo sa numbers, pero hindi tayo uuwi na walang bababa. I would like to remind everyone here na ang laki ng ating sinakripisyo para tayo ay maparito. At ang laki ng rason kung ano ang pinaglalaban natin dito. Dahil kapag walang bumaba today, magnanakaw lang sila ulit bukas. Magsisinungaling lang ulit sila bukas. At gagaguhin lang tayo ng paulit, ulit, ulit, ulit.
Ngayon, alam kong kulang tayo sa numbers. Kaya sa mga nagla-live stream dito, pinapanawagan ko, hindi namin to kaya ng kami-kami lang. Huwag niyong iasa ang kinabukasan ng bansa sa iilang tao, sa iilang grupo. Hindi namin to kaya. Let me be very, very frank and straightforward with that. Kahit gaano pa kalaki ang pagmamahal namin sa bayan, hindi namin to kaya ng mag-isa. Kung hindi kayo pupunta dito, walang mangyayari. Nanakawan lang tayo ulit. At ito ang pinaka-importante, guys. It's not just about the economy. It's not just the possibility of the Philippines going bankrupt. The most important thing, napakaraming EDCA bases na sa Pilipinas na inalaw ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Jr. Magnanakaw. Hindi ko alam kung anong naging kapalit, pero alam ko ang magiging kapalit ng mga EDCA bases. Never in the world history na ang Amerika ay nagsimula ng digmaan sa kanilang bansa. There will always be a sacrificial lamb. Hindi ko kayo tinatakot. Pero yung pinaglalaban natin dito, it's not just about corruption. It's not just about our future. Kung ayaw natin maging abo, kung ayaw natin maging sakripisyo, habang yung mga politikong nagnanakaw araw-araw ay pupunta at lilipad ng ibang bansa at magpapakasasa sa mga ninakaw nila, pumunta kayo dito, hindi namin ito kaya. Hindi namin ito kakayanin kung kami lang. Walang monopolyo ng amor patrio. Walang monopolyo ng pagmamahal sa bayan. Dapat ang mga mamamayan ay magkaroon ng pagmamahal sa bayan. Alam ko, may mga trabaho kayo. Alam ko, may mga personal kayo na buhay. Pero sana, kahit ngayon lang, bayan muna bago ang sarili. Bayan muna bago tayo maging Venezuela. Bayan muna bago tayo maging Ukraine. Let's save our country while we can. Let's save our country while we still have our country, because we are on the verge of losing our future and our country, and these fucking assholes in the Congress, in the Senate, and in the executive, they will fly abroad, bring The stolen wealth and live their life happily ever after. Kapag tayo naging Ukraine, hindi lahat ng Pilipino ay may kakayahang pumunta ng ibang bansa. At ito ang sasabihin ko, pag wala tayong ginawa ngayon, magiging mas mahirap pa tayo sa daga at magiging sakripisyo tayo sa ambisyon ng Amerika na patigilin sa pag-rise ang China. So I call on not just the Gen Z, not just the millennials, not just the boomers, not just the working professionals, but I'm calling everyone who is a Filipino. Pagbigyan nyo kami, tulungan nyo kami, dahil hindi namin kaya to. Pumunta kayo dito sa Mendiola at walang uuwi hanggat walang bumababa.
Marcos resign! Ulitin ko! Sa mga nambabalak dyan manggulo, umuwi na kayo dahil mamaya madudurog kayo. Bakit? Papunta na po ang mga kasama natin na galing sa Camp Aguinaldo! Papunta na sila dito! Kaya yung mga manggugulo dyan, umuwi kayo, maghilamos, mag-toothbrush at matulog para pumasok kayo bukas. Para magkaroon naman ng laman ng utak ninyo. Etong mga nanggugulo to, mga utak hipon eh. Bakit ko sinasabi na utak hipon ito? Gaya nila Congressman Abante ng mga utak hipon. Gaya nila Zaldy Co ng mga utak hipon. Gaya nila Martin Romualdez sa utak hipon. Pati itong mga kabataan ng gugulo, mga utak hipon din. Bakit? Kasi ang hipon, naghalo ang tae pati utak na hindi kayang paghiwalayin ang tama at mali. Yan. Tanungin natin ang bawat sarili natin, isa-isa. Bakit ako nandito ngayon sa Mendiola? Di ba? O bakit kaya tayo nandito? Di ba para pababain si Marcos?
Oo!
Para maitigil ang korupsyon sa ating bansa? Ngayon, bakit ang kapulisan ang sinasaktan ninyo? Yung mga pulis na yan, si Martin Romualdez ba yan? Yung mga pulis na yan, si Zaldy Co ba yan? Yung mga pulis na yan, si BBM ba yan? Bakit sila ang sinasaktan ninyo at binabato ninyo? Sa tingin nyo, pag sineryoso kayo ng mga kapulisan, anong laban ng bato isang bag mo? Anong laban ng bote na dala mo?
Mag-isip kayo, yung nag-recruit sa inyo, yung nagbayad sa inyo para saktan at manggulo dito. Sasamahan ba kayo sa loob ng kulungan? Ilang kabataan kayang nahuli? Ilang kabataan kanina ang nahuli? Sinamahan ba sila ng grupo nila? Sinamahan ba sila ng nagbayad sa kanila? Sinamahan ba sila ng leader nila? Kaya tanungin natin ang sarili nating mga kabataan. Hindi ang kapulisan ang kalaban natin. Ang kalaban natin ay ang mga politikong magnanakaw. Gaya nino, gaya ni Martin Romualdez na tambalusos na magnanakaw. Gaya ni Zaldy Co na mukhang burat na magnanakaw. Gaya ni BBM na bangag na pangulo. Yan ang kalaban natin. Gaya ni Boy Dila na mukhang burat na si Congressman Abante na appointed son ng Comelec na si George Garcia. Biruin mo, hindi na nga binoto ng tao, may kapal pa ng mukha yan si Boy Dila na mamuno. Hindi ka nga binoto ng kadistrito mo eh. Binoto ka lang ni Comelec.
Garcia.
Kaya si Garcia lang ang pagsilbihan mo. Paubos ka lang ng pera eh. Ang dami ng problema ng bansa. Pati kayo, dumagdag pa kayo mga putangina kayo, mga congressman kayo. Pumunta kami sa House of Representatives. Hinamon ko ng suntukan ng mga putangina magnanakaw. Ayaw lumabas.
Meron pakiusap sa atin si Kernel. Lahat po ng totoong lumalaban para sa bayan, nakikiusap. Gumilid tayo doon. Ihiwalay niyo na po yung mga estudyante, doon po tayo lahat. Pakiusap. Punta po tayo lahat doon sa gilid. Yung hindi susunod, komunista. Punta tayo doon lahat sa gilid.
Pag sumunod, very good. Yan, narinig po natin mga kababayan. Sabi ni Kernel, lahat ng mga totoo nakikipaglaban kontra korupsyon ay gumilid. Ang maiiwan ay komunista at hulihin sila ng mga kapulisan natin. Sa lahat ng nakikinig dyan, lahat daw sabi ni Kernel ng totoo nakikipaglaban kontra korupsyon ay gumilid dito. Ang maiiwan ay ilalagay natin sa kulungan para doon magwala. Di ba? Ang tapang-tapang eh. Gilid pa, gilid pa, gilid pa.
Sagat, sagat.
Gilid pa tayo, gilid pa mga kababayan. Kanina ang tatapang ng mga kabataan maglakad. Ang astik ayaw magpaawat.
Yung mga may maskara, komunista.
Yung may mga maskara dyan, komunista rin. Kaya hubarin ninyo yung mga maskara ninyo.
Face mask.
Christmas.
Hindi kayo mawawanted dito kahit makita ang mukha niyo. Bakit? Sa atin ang pinaglalaban natin eh.
Mga ayaw umalis ka mo sa gitna, hindi namin kasama.
Yung mga ayaw umalis dito sa gitna, hindi namin kasama yan. Pakiusap po ni Kernel, lahat ng
<laughs> Ayaw nila umulis. Ayaw sila sumunod eh.
Uy! Hindi ako kalaban, sir.
Ay, Garibay. Ah, <laughs> okay, makulit. <laughs>
Buti ba Garibay yun? Naka 1,000.
Ay, na ano?
Pagbigyan mo naman si Garibay, minsan na naman, kanina naka 4,000 ka na eh.
Bigla tuloy na ano, bigla nahiya.
Oo, pagbigyan mo na si Garibay.
Salamat kayo, malabo live ko kasi nakaspot yan.
Sana.
Kung may malabo yan, bumulusok na.